Nagbabala ang China sa Amerika na huwag makisali sa territorial dispute sa South China Sea. Ito ay kasabay ng nakatakdang pagbisita ni U S Secretary of State Hillary Clinton sa Beijing. Sinabi ni Chinese Foreign Minister Hong Li na umaasa ang Chinese government na tutuparin ng Amerika ang una nitong pahayag na walang papanigan sa mga bansang nag-aagawan sa West Philippine Sea. Umaasa rin ang China na itataguyod ng Amerika ang kapayapaan sa pagitan ng mga bansang nag-aagawan sa West Philippine Sea at hindi manghihimasok sa gusot na posibleng magpalala pa ng tensyon.
Ipatatawag na ng House Committee on Foreign Affairs ang mga opisyales ng Department of Foreign Affairs upang talakayin ang aksyong legal hinggil sa territorial disputes ng Philippines at China. Ayon sa komite, hihingin nila ang, D F, ang report ng D F A ng mga miyembro sa Kamara upang gawin ang hakbang na isasagawa at naisagawa ng kagawaran. Ito ay base sa resolusyon na iniharap ni Congressman Rufus Rodriguez. Sinabi ng mambabatas na dapat isagawa ng Foreign Affairs Department ang lahat ng aksyong legal at diplomatiko upang maprotektahan ang soberanya ng bansa. Binigyan diin pa niya na kailangan maipagtanggol ang mga teritoryong saklaw ng bansa.